Ito na, yung binebenta natin Kia Carnival mga kaibigan. Presyong sedan, pero minivan, pampamilya. So ito po ay turbo diesel engine, manual transmission para sa mga hindi mahilig sa automatic. Ito ang para sa inyo. So five door siya na minivan. So sliding yung dalawa, hindi siya yung binubuka na ganyan, kaya ma- maganda siya. Pag masikip yung mga daanan, mabubuksan nyo pa rin siya, hindi nyo na kailangan bukahin. So disc brake harap at likod. Ito ay naka sixteen inch na rims na original niya. Yan, makikita nyo naman ang body. Talaga namang unat na unat yan mga kaibigan. Latang lata pag kinatok natin yan, syempre di makakalusot yan. Bakit kinakatok? Sabi nga anong mga hindi pa nakakapanood ng ating mga video. Kaya po yung kinakatok para malaman ninyo na hindi siya bugbog sa masilya or hindi pa na-repaint o hindi pa nabangga. Ibig sabihin, yerong-yero pa. Pati ang bubong. Yan, yero. Hindi pa na-repaint, hindi pa nabangga, hindi pa na aksidente. Yan. So ayan, five door siya mga kaibigan. Unahin natin yung sa may driver side. Keyless entry pala to. Ibig sabihin kahit walang susi, pwede kayong makapasok. So ito yung remote niya. Yan. Dalawa. Okay. So power steering, power windows, power yung side mirror, at yung lock. Yan, makokontrol mo. Ito, pati yung kanyang sa fuel. Pag pinindot mo to, bubukas yung lagay ng diesel. Okay? So ayan, yung manibela naman niya, pag gusto mong i-tilt, kalabitin mo lang itong malambot na to. Tapos, iyuko mo na siya. Yan, pwede mo na siyang iyuko. Ah, di ba? So, ang ilaw sa likod, pwede mo kontrolin dito. Pwedeng sabay sa pinto, pag may bukas sa pinto, or pwede rin naka-on lang kahit umaandar kayo. Ayan, pwede mong i-off. Kaya hindi mo paglalaruan ng mga bata. Kahit anong pindot nila doon, pag sinet mo to sa off, hindi nila yan mabubuksan. Okay? O kaya naman pag may sinabi, may kukunin akong gamit sa likod, pa-on naman ng ilaw. Nasa iyo ang master switch. Pwede mong i-on kahit habang umaandar. Ang kanyang parking brake, ito. Pag i-release mo, hilahin mo lang to. Pag pa-park mo, tapakan mo lang. Okay? So manual ito para sa mga hindi mahilig sa automatic transmission. Ayan, manual na manual, five speed ito, fresh na fresh. Tignan nyo naman ang manibela niyan. Gaano kagaspang yan mga kaibigan. Naingatan din talaga. Ayan, ang gauge lahat gumagana.
Upuan sa harap. May cover pa ito. Pag tinanggal nyo yung cover, napakaganda ng tela nito. Kulay gray din. Pwede nyo itong tanggalin. Pwede nyo rin itong tanggalin. Malaki yung galawan nyo rito. Pwede kayo lumipat sa likod nang hindi nyo na kailangan pilipitin ang inyong sarili. Liko mo lang yung paa mo rito, makakapunta ka na sa likod, no? Pwede ka rin maglagay ng mga gamit. Si Missus, yung bag niya dito niya nilalagay. Dati katabi niya pag mga sedan. Pero pag ito gamit namin, nandito lang yung bag. Tapos inumin, kasya rito yung malaking-malaki ng Starbucks, yung parang Stanley na baso. Dito naman, yan ako wallet nilalagay ko rito. Pero marami ka pang pwede ilagay. Ito yung ashtray o kaya lagay ng barya, pwede rin. Pwede ka mag-charge dito. Pwede ka rin dito magsindi ng yosi. Dahil yun naman talaga ang silbi nito. Kaya yan na nakadrawing. Pwede ka rin mag-charge dito. So pwede sabay kayo kung gusto mo. twelve volts pa rin naman yan. Ito, lagayan ng cellphone ko. Pwede ako dyan maglagay cellphone. Dalawa kayo ni misis mo o kay girlfriend mo. O kaya kahit na anong gusto mo ilagay, salamin pwede rin. Rear defogger, yan. Switch ng aircon, harap at likod, pwede mo kontrolin. Kita nyo naman pagka-fresh nito, hindi pa burado yung mga sulat, oh. Ito, touchscreen siya na may reverse camera. Ang reverse pala nito, nandito. Yan, so kakalabitin mo to. Tapos sagad. Hindi ka magkakamali, huwag ka mag-alala kung iniisip mo baka mapapunta sa primera, hindi po. Hindi siya sumasagad hanggat hindi mo to kakalabitin. Yan, okay? Meron pa rin kasi talaga mahilig sa manual eh, kaysa sa matic eh. Dito naman, pwede mong i-lock ng susi. So yung susian mo dyan, halimbawa magpapa-car wash ka, meron kang mahalagang gamit, i-lock mo lang. Gamit yung susi ng kotse mismo. Hindi na nila mabubuksan. O kaya iwan mo sa parking, lock mo lang yan. Safe na safe. Yan, meron pa siya nito. Yan oh, warranty booklet, Kia Carnival or Sedona. Yan. May remote, yung head unit dito. Yan. Tapos may lagayan ka rito, tsaka dito. Malaki rin, marami ka rin may lalagay. Airbag, passenger, tsaka driver, meron. Ito, ang kanyang uh, naka-plastic pa. May salamin din yan. Ito ay yung sinasabi ko sa inyo, conversation mirror na sinasabi ng tropa. Kita mo lahat na sakay mo dyan, maliban sa sarili mo. Yan, kita mo sila. So kung may baby car seat ka dyan, so kita mo siya kung anong ginagawa ng baby mo habang nagda-drive ka, no? Tapos ito, ilaw, ilaw. Yung lagay ng shades ay nandito sa gilid mo. Pwedeng shades, pwedeng mga card. Meron na to pang north and south mga kaibigan. So dito rin, kay madam, meron din siyang salamin. Siyempre magagalit yun pag wala. Ito, extra antenna lang.
So ayan. Nakita nyo na ang buong harapan. Pakita ko naman sa inyo yung gitna. So kadalasan sa mga van, hindi nabubuksan tong sliding na window sa may sliding door. Hindi yan nabubuksan. Pero ito, nabubuksan yan. Ito yung switch mo. At meron ka rin dito syempre. Yan, pakita ko lang sa inyo. Kasi ang problema ng iba sa van, kapag halimbawa ayaw mag-aircon o kaya nasira yung aircon, ang nangyayari dyan, ang init kasi napapop up mo lang yung windows ng konti. Pero ito hindi, nabubuksan po yan ng sagad. Ayan o, pindutin natin dito. Yun oh. Ang laki ng bintana. Kung magtatagaytay ka, tas gusto mo fresh air lang, ang laki. Di ba? Buksan mo yan. Ang lakas ng hangin dyan, pasok na pasok yan. Diba? O, pampamilya. So ito, pwede mo siyang itupi. Kung sasakay yung mga nasa likod, isa pang fold yan. Tapos ito, ganun din, nafo-fold. Ito din, nafo-fold. Ito rin, nafo-fold. At may iba pa itong ginagawa. Yung aircon, paikot, parang sa Hyundai uh, Grand Starex, tsaka sa Staria. Pwede mong ikot-ikutin. Parang eroplano, no? Pwede mo siyang ikot-ikutin kung saan mo gusto itutok. Patay muna natin kasi naka-on yung aircon eh. Yan, okay? So, pwede mo rin to iabante. Kung nasisikipan ka, kailangan lang two hands. Kalabitin mo to, tapos tsaka mo to itataas. Okay? Pwede rin yan hilahin ng tagalikod. May tali yan dito. So, ito naman, pakita ko sa inyo. Sa likod tayo. Nandito pa yung mga plastic nito. Kaya nang pinakita ko sa inyo na nakaraan. Andiyan pa yung mga plastic na sahig, oh. Mga plastic pa yung sahig niyan. So, ganyan pag mga bagong sasakyan pa. Hindi na nila tinanggal. Pati yung sa may seatbelt. Ayun. Talaga namang ayaw magasgasan yung plastic. Dito may lagayan kayo ng bote. Kabila ang pinto. Yan. Ang laki ng bintana, oh. Sarap pang travel nito. Ganda rin ang suspension nito mga kaibigan. Sobra. Hindi siya matagtag. Yan. So ito. Pwede nyo siyang iyuko na ganyan. So nandito may dalawa kayong lagayan ng baso. Ito rin. Speaker na malaki. Tapos ito, pwede iyuko. Pwede nyo rin siyang itayo. Siyempre. Yan. Tapos ito naman, kung gusto niyo malaki yung baggage space. Nakaganyan kayo, pwede nyo pa iabante. Hilahin nyo lang to. Tapos itulak nyo na yung buong upuan. Yan. So ganyan kalaki. Pero may isa ka pang pwedeng gawin. Di ba sagad na yan? So atras mo muna konti. Hilahin mo to pataas. Tingnan mo mangyayari.
Yun. Tumatayo yung upuan at naglalak. Ayan. So pwede mo rin itong gamitin pang abante. Dito mo siya kakalabitin. Imbis na dito. Depende kung saan ka nakasakay. So ngayon, usod natin. Mas malaki na ngayon ang space mo. Kung hindi ka naman three rows yung uupo sa'yo. Di ba? So pwede mo yan ganyanin. Ito yung mga tools mo na original jack, pantanggal. Meron ka ring emergency dito na hilahan, if ever. Nagloko yung pindutan ng fuel filler. Hilahin mo lang ito. Yan. At mabubuksan mo na to. Yan, diesel. Diba kasi electric yung pindutan doon. So pag nagloko, meron kang manual dito. Galing, di ba? Naisip pa nila yon. May nagtanong sa akin, bakit daw ang hilig ko sa Korean cars? Maganda kasi siya eh. Tsaka sa European. Madami silang features na hindi mo basta makukuha sa ibang sasakyan. Tapos ito mga Korean cars, hindi sila ganong kamahal. Kaya nakakatuwa yung mga features na makukuha mo. Tapos sa ganong presyo lang, di ba? Yan, tulak natin to. Oh, ayan, may upuan ka na ulit. Komportable, komportable. Pito hanggang siyam na tao pwede rito. one, two, three, four, five. Pero ito maluwag to bawat isa kung medyo bata lang. six, seven, eight, nine. So pwedeng nine, dito apat. Dito kasi tatlong hati, kita mo naman eh. Ito kasi bench, so malapad. Talagang napagkasya ko dyan apat na mga kids. Minsan adult dalawa, tas dalawang kids din. Depende sa'yo. Kayang-kaya naman ng makina niya eh. Malakas ang makina mga kaibigan. Hindi ka mapapaya sa akyatan, sa tulingan. So ayan siya. Pag hinila mo to, tatumbling na yan. O, di ba? Naka-plastic pa yan, oh. So original matting. So ayan mga kaibigan na makikita ninyo dyan. Napakaluwag. Kahit yun nandito sa gitna, pwede pang gumala papunta sa harapan. Di ba? Pupunta ka sa harap, no? O, pwede ka na rito dumaan. Uy, punta ako sa'yo, mami. Mami, pupunta sa'yo si baby. Diba, nandito ka, no? Mami, pupunta sa'yo si baby. O, umiiyak ko. Ang luwag, di ba? Oh, kasyang kasya. Oh, ako na magda-drive, daddy. Sige. Takbo ka na sa tindahan. Ako na rito pag may nagpaalis sa atin. Oh, di ba? Luwag. Yan ang kagandahan dyan, eh, oh. Hmm. Tapos, yung mga bag, dito mo na ilalagay. Hindi na doon sa tabi ni misis. Komportable. Komportable, di ba? Ang likod, ang luwag. Sa makina naman tayo ngayon. O, punta tayo sa likod.
<laughs> Galing, di ba? Ang daming pasikot-sikot. May signal light din pala to sa labas. So tingnan nyo naman ang headlight niyan. Talaga naman. Projector pa yung isa. Sa engine tayo. May isa pa akong ganito, yung kulay pula. Nasa E G Cars P H naman na page yon. So tinatry natin kung sino magwawagi sa raffle. Ganito rin ka-fresh yun. Ayan. Wala nang hood stand. Meron na siyang hood stay. Yung parang shock na maliit. Hindi na kayo mahirapan. Motolite Gold battery. Meron siyang plastic pa. Yung fuse and relay box. Talaga naman sariwan-sariwa. Kita nyo naman yan. Talaga naman. Sasakyan mo na lang. Di ka na magpaparehistro. Di ka na magpapapintura. Di ka na magpapagawa ng aircon. Di ka na bibili ng gulong. Di ka na magpapa-P M S kasi bago ko i-release to, i-P P M S ko na rin. So kung makita natin manipis ang mga preno, pinapalitan ko na yan. Kung may tagas sa ganito, inaayos na namin yon. Pero ito, na-check ko na to bago ko bilhin. Goods na goods. Naitakbo na rin namin to ng malayo, buong pamilya. Okay naman, wala kami naging problema. Doon ko, doon ko nalaman na ito, pwede ko to i-post sa page kasi nakakatuwa, hindi mapapahiya. So yun lang mga kaibigan, kung nagugustuhan nyo to, yung mga hindi makatapos ng video, yung presyo, pictures and details, ilalagay ko sa bagong page natin, E Z Works Car Exchange. Doon nyo na lang inquire rin. Yung cell number na pwede nyo tawagan kung interested kayo rito, lalagay ko sa comment section. Tapos pag reserve na, o kaya paid na, popost din natin para updated kayo. So ito po ang hindi masyadong napapansin na Kia Carnival, pero napakasarap at napakagandang gamitin pampamilya. Thank you so much mga kaibigan. Bye bye!